Ano ang masarap para sa iyo na food tripin? Itong pares ba o itong lugaw? Ito nga guys, sa Paduk Pares ay pwede nyo na ito pareho tikman. Dahil halagang one hundred pesos nyo ay meron ka ng pares ribs na naka-unlimited rice at meron din sila dito lugaw na may lechong kawali na unlimited refill pa ng lugaw.
Man. Ay. So yun guys, shoutout nga pala dito sa M B P. Yan guys. Bagong design nila. Dito lang nabili sa Streetmatic sa Ugbo, Baclaran guys. Napaka-solid ng design. Sa dahin nyo na to guys, dito lang mabibili sa Streetmatic sa Ugbo, Baclaran. So, yan mga katikim, napabalik ulit tayo dito sa may Ugbo ng Baclaran sa likod lang. At dapat tayo natin yung Paduk Pares guys, kung saan meron sila dito. Tingnan mo yun, itong ribs guys. Itong pares with ribs nila. one hundred pesos, yan. Sabi, unlimited rice na. Sabay, kung ayaw nyo naman ng pares, meron silang lugaw dito. Only, only refill na ng lugaw yan, one hundred pesos lang din to guys, yan. Sabay, meron din silang mami overload yan. one hundred pesos lang din to. So, yan, nag-open nga pala to tuwing Wednesday hanggang Sunday. nine, open sila nine A M hanggang ten P M. So, pag regular days, pag regular days, eleven A M hanggang maubos na lang din guys yan. So, araw-araw pwede nyo silang dayuhin. So, tikman na natin tong pares ribs nila yan. one hundred pesos. So, subukan na natin to. Ha. May ganito ha. Hindi, meron talaga. Kahit walang camera, may ganito talaga. So, one hundred pesos. Tikman na natin. Mm. Sabay may taba pa ha. Ay, may overload din sila dito. Yung putok-batok, may bone marrow, one fifty. So, hindi ko na muna in-order yon. Nakailang pares na ako eh. <laughs> So, subukan na natin to guys. Yan. Mm. Grabe. Putok-batok. Subukan naman natin yung sabaw. Yung lasa ng sabaw niya, parang in between ng wala stick. Yung wala stick na ano, hindi yung pares ah. Sabay, yung sabaw niya parang mami na classic, yung maming gala, gano'n. Hindi siya malabot yan, malabot, pero malasa. So, subukan na natin tong overload lugaw nila, one hundred pesos. Makaka-refill na kasiguro kayo dito ng dalawa. Ayan guys, one hundred pesos nyo, makaka- pwede na kayo mag-refill, only refill na. So, subukan na natin. May lechong kawali talaga, ano. Mm. Ang lutong ng lechong kawali, sabay yung lugaw. Kahit walang timpla, malasa na rin guys. Yan. Sulit na sulit na rin to sa one hundred. So ayan, meron din silang Mami Classic Overload dito guys. Yan. May itlog, sabay. Sabay may lechong kawali. So, subukan na natin. Grabe, ang daming serving nito. Ah, subukan na natin ha. Mm.
Grabe. Panalong-panalo na to sa one hundred pesos. So yun kung naghanap kayo ng ganitong sulit na, na mami tsaka pares, sabay lugaw overload. Dahil yun na itong Paduk Pares sa may likod lang ng simbahan, sa may Ugbo Baclaran. So yun lang, paalam, salamat.